Ito naman yung view niya dito. Parang, alam mo, pag ulan yan. Hello guys, may pupuntahan pala tayo dito na pasyalan dito lang sa San Jose, Montalban. Malapit lang po dito yan sa amin, 40 minutes lang po ang biyahe. Kaya ang kagandahan doon, malawak yung lugar, maraming puno, maganda yung tanawin, kita yung Montalban. Kaya tara, pasyalan natin. At kasama yung ating asawa at anak ko. Let's go.
Nakauwi na?
Sige na. Kami. Kami.
Ito yun.
Oh, sira siya. Takad mo na daanan, hindi ko na makita yung daan.
<laughs> Hala, si Happy Happy ba to? Hala, may sugat!
Go!
Yes.
Ito si Happy.
May dugo.
Saan tayo pupunta?
Hilltop.
Hilltop Garden. Pababa ito. Right. Kanan tayo. Medyo mainit pa. Pero kaya na yan. Kasi maganda yung lugar doon eh. Maraming puno. Malawak yung parking. Tapos, maganda yung tanawin. Kita yung tulay nung dyan sa bayan ng Montalban. Tara. Tara natin. Buko juice? Buko juice. Bibili tayo. Ito yung banda, oh.
Ayun.
Hawakan mo muna dahil ng helmet.
Let's go! Bili na tayo ng inumin. Ikot tayo dito. Okay. Sino na bre? Ayan. Oras ngayon ay 2:54 na ng hapon. Tamang-tama lang yun.
Kaya dati.
Dito may dali.
Dali.
Bibili muna tayo sa Dali.
Daddy, di na naka-video.
Ano yan? Ano yan? Dito muna tayo sa Dali. Dali, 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 Dali. Okay na. Sama ka doon?
Yes.
Okay. Okay na yung candle ko. Yan, dali mo na yan. Bubungi. Akin na yan. Okay, sige. Thank you, kayo din.
Ito sa akin, ito na lang na pera.
Hey, Daddy.
Ito, bitbitin ko na lang. 99.
Eh. Daddy, nahihilo ka.
Ano mo na ayos?
Ay,
Okay na.
Yun sa inyo.
ang init sa paa.
Tara. Woo! Sarap mag-ride! Oh! Ano, kaya mo.
Go na. Go, go, go.
Ito yung Hilltop Garden. Dito na po tayo sa Hilltop Garden. Mataas lang ito dito, matarik. Pero kaya naman to, motor. Motor, kahit anong klase sasakyan, kaya. Scooter, kaya. Yan, oh. Diba?
Okay na.
Kayang-kaya yan. Oh. Kaya yan dito kahit biyos na sasakyan.
Rough road na.
Ah, mayroon pa rin tindahan dyan, oh. Ang iba dito, lalakad lang. Tapos yung iba, yun, may tindahan pala doon. Kaya tayo, akyat.
Oo, nasa yung camera.
Mataas. Ayan, naglalakad din sila, oh.
May mga tao ba din? Ayun, oh.
Naglalakad sila. Ito, ang ganda, oh.
Beep, beep.
Talagang parang ano. Sa likod? Ah, yan lang. Diyos niyo. Happy na sila.
Boy, dapat nasa
Ayan.
Madaan na
Diba? Parang nasa probinsya ka rin eh. Rough road lang yung daan, pero kaya naman. Dandahan lang. Kaya yan.
Pero pag ulan,
It's alright, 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 alright. Oh yeah. Alright, may nakalagay dito, bawal magtambay dito.
yes. Doon, oh, bakit meron?
Tapos, may sapa.
Hala! Baha!
Ah, umulan kasi. Ah, may sapa dito.
Baha siya.
Ah, tulay. Tulay na to dito, tulay. May tulay lang konti. Maliit na tulay. Akyat tayo ulit. Down. Yun.
Hala, nakakatakot. Dapat sinimento to eh.
Yan. Pagdating dito ay mayroong semento na kalahati. Yan. May nakasunod sa atin, di ba? Unahin natin sila. Ano tayo dito?
You know? Nakabiyos pa sila, oh. Ay, biyos. Naka ano yun?
Click.
Undak ni yun. Ang ganda ng tanawin dito banda, oh. Ganda. Baba. Tara. Nauna ko lang yun.
Init.
Hingal-hingal.
Ito, may tambayan sila dito. Dito ay may entrance fee.
Hala, Daddy, 7 na ako.
50 lang. 50, yan ang nakalagay. Entrance, 50.
Ay,
Children's. Ayun siya. Ayun siya. Dito na tayo, magpapalagay na lang tayo.
Dalawa lang kayo.
Dalawa lang po.
Ilang taon na yan?
Huh?
7.
7?
7.
Ah, pambayad niyo, kuya?
Wala, basta 7. 7 ka lang ba eh?
Pwede 8.
Sige na lang. Sabihin na lang 7.
Bangga yan dyan eh.
Ay.
Tara.
Lang. Ay.
Okay, doon na lang sa taas, sir, ha?
Sige pa.
Tara.
Dito na lang daw pag ano,
Yaw!
May basketball.
Ah, kaunti lang yung tao.
Maulan eh.
Yay! Sana all.
Alright, alright. Umulan kasi kanina, di ba?
Ang taas ng ano ko. Babaan ko lang.
Konti lang nga yung tao.
Oh. Kaya mahangin. Kaya siguro kaunti lang tao ngayon. Linggo ngayon, di ba?
Hmm.
Okay, dito na tayo.
Dami naman oh.
Sige na.
Aray ko.
Okay, dito tayo pumisto. Oh. Yan, sa lugar. Diba? Ito naman yung view niya dito. Parang, alam mo, fog eh. Ulan yan. Ito yung view dito. Yan. Hindi may ulan. Yan, maraming tao rin dito. Oh. Ito naman. Kita. Ming, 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 ming. Ay, ang ganda. Kita pala.
Umuulan na. Lakas ng hangin. Umulan bigla. Kanina mainit eh, no? Tapos bigla siyang umulan eh. Paano ka makapaglaro ngayon dyan, Dana? Ganda sana dito, oh. Ulan, ulan. Dahan-dahan na, madulas yata eh. Takbo. Wala na, wala nang ulan. Ganda na. Yan yung ganda na siya. Oh.
Mama, umulan din, mama eh.
Kitang-kita yung ano, yung bundok no. Anong tawag doon, Dana? Ay, yung mga bundok, ang tawag dyan? Ha? Ano yun? Sabi niya?
Sierra Madre.
Sierra Madre.
Mama, meron ka lang dyan, mama.
Ayan, no. Kaya pala talaga pag umulan, tapos kung tuloy-tuloy yung ulan, baha talaga pala dyan, no? No? Parang napalibutan sila ng bundok eh. Yung Montalban eh, no?
Pinutol nga tadi ah.
Ito pinutol kasi hindi na makita yun. Yung view dun, no? Sa taas, yun. Pinaka-view. Ang lawak pa palang lupa na to, no? Lawak pa na lupa eh. Tapos pwede kayo bumili dyan, yan. Gusto nyong kung may pera kayo at kaya nyong bumili dyan. Doon tayo, Mi, oh. Mi, doon tayo. Doon tayo sa kanto.
Pakatapos kong punasan.
Kasi, tapos meron silang ganyan dyan. Ang ganda, oh. Pwede ka magtambay. Saan? Dito. Ay, pwede. Ay, basa. Ito, ito, ito. Ilapat natin to dito.
Ito, maganda. Alam mo payong.
Sa puwet dana. Madulas dana.
Daddy, picture ko kayo.
Oy, madulas.
Sige, picture mo kami.
Sige, tara.
Ha?
Picture mo kami. Picture mo kami. Marunong ka?
Yes.
Hihi. Dito.
Kami na.
Ay. Ayun yung ano, sapa. Ito yung sapa dun.
Tara. Tara dito.
Ang init dun, oh.
Ano yan?
May parang ang init dun, oh.
Haggard.
Ang init.
Ay!
Sige, picture mo kami.
Ayusin mo kasi.
1, 2, 3, go. Okay.
Ba't may ilaw?
Sapa?
Tingin. Pa. Doon ka oh.
We're video ni Daddy.
Saan?
Next.
Doon ka oh sa ano. Tayo ka dyan. Yan.
Yan.
Sa bato. Ano ba yun?
Okay pa.
Na-picture tayong tatlo.
Sige, sige.
Lang. Ilagay natin yung ano.
Yung ating ano, ay di, dyan lang yan.
Dito lang ito.
<laughs> Dali.
Kasi naman, yung ano ni Daddy, walang stand.
Ito, ito. Akin na yung cellphone, eh.
Ay, ah.
Ay, ano mo pala pag ano?
Ano ma? Ice cream.
Binuksan mo na yan?
Daddy, oh, ice cream.
Parang lubat.
Daddy.
Ay, oo nga, nila-charge pala to.
Oo. X5G. Ano ba pangalan niyan?
Lubat nga. Ay, ito na.
Daddy, oh my.
Ito oh. Ito yun, di ba?
60.
Yan. Okay.
Kita mo na.
Ako sa gitna.
Yan. Gitna nga.
Loh, lobo nga.
Ay, yan.
Ice
Yan, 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 yan.
Tayo ka.
Yan.
O, di ba? Isa pa. Upo tayo dito, man. Upo tayo.
Ayan.
Alright.
Lo.
Okay.
Kami nga ni Dana.
Okay.
Game. Ay. Ay, sandali. Wala pa nga eh. Game. Eh.
Oh, ito. Hawakan mo na.
Ako na lang. Ako na. Oo. Hawakan mo to din, oh.
Oh.
Si Dana.
Yan na.
Kasi marami akong bitbit eh. Madulas ang tsinelas niya kasi.
Tandaan lang tayo.
Oh, ganda. Daddy, oh,
Picture kayo dito. Oh. Ayun na. Picture kayo.
Daddy, oh,
Picture ko kayo. Picture kayo dito. Oh. Diyan.
Drone, Daddy, drone.
Ayan, drone yan.
Ito, laking puno.
Okay, tayo, ma.
Dito, Dana.
Dito na, naka-portrait. Maganda pa naka-portrait. Paano ba yun?
Dami namin bitbit ah. Ate, ah.
Go.
Ingat kayo dyan.
Hi!
Ingat kayo. Siguro dati, pispan to. Ayan ang lawak. Tara. Dito.
Madulas, Dana, ha.
Dapat, mama, ginawa na doon tulay eh.
Bakit tulay naman na to?
Bakit tulay? Dito hindi yan babo. Ay, dito. Babo yan.
Ang laki. Lamok. Ba't ako ng lamok, Dana?
Okay, tas mo na.
Hindi, binabaan ko lang kasi.
Yan mo.
Ano yun? Ang dami pang parating.
Ay, palabas na pa. Palabas na pa.
Doon tayo eh.
Ng parking. Walang bayad sa parking dito. Dito tayo sa taas, oh.
No. Ma, dito ako sa gilid.
May, sa atin, isa na lang ang motor doon.
<laughs> Mama, isa na lang. Ano?
Okay. Pag umulan, pwede kayo dito.
Daddy!
Ha? Dito tayo. Dito tayo. <laughs> May upuan din dito. Tinatawa. Doon, laki ng ano, puno.
Mangga.
Oo!
Picture ka dyan, Dana. Upo ka doon, oh, sa taas. Picture ka doon, picture.
Ayan, yan ka lang. Nasaan na yung cellphone?
Yan. Kasama.
Saan sa'yo ba?
Isa na naman.
Yung picture yan.
Drone, Daddy, drone pa.
Laking bato. Grabe. Laki ng bato. Yun, oh, picture-picture sila, oh.
1, 2.
Yun, oh. Let's go. Uwi na kami. Dito tayo dadaan. Uwi na tayo. Dadaan pa tayo sa ano, Manila Hills, yung daanan. Ang ganda ng daanan doon. Oh, bagong pintura lang yan. Bye-bye, Hilltop. Medyo. Ito na eh. Very good.
Up, up. Sana walang kotse. Boss, salamat boss. Sige po. Oo, nino. Antay man tubig. Okay. Yun sana. Alright. Dapat itong ano na to, semento, diniretso na sa baba, no? Para maganda talaga yung daanan. Yung iba kasi na ano, natatakot. Natatakot nung ano, pag nakita na ano, lalo pag hindi sanay na umakyat ng ganito.
Daddy.
Medyo maano kasi matarik kaunti. Okay lang naman.
Daddy.
Oh. Mamaya na. Okay.
Okay, tayo na.
Okay.
Okay. Bakbak na. Oh.
Alright. Yung Hilltop Garden talaga ay open nila ay 7 AM. Tapos hanggang 7 PM lang sila. Yung close. Ah, pag umulan, dyan pumapasok ng tubig, no? Pag malakas siguro. Flower, yan ang tubig. Right, alright. Walang tubig yan eh, no? Pag ano. Ito, medyo marap road lang to dito. Kaya naman. Vios nga na sasakyan, kayang-kaya.
Hey.
Ah, Vios at saka Wigo, no? Mas maliit yung Wigo nga, kaya nga umakyat dito eh. Lalo naman nakamotor, kayang-kaya pa. Mga scooter, kayang-kaya. Kaya bisitahin nyo na po ang Hilltop Garden. Pag gusto nyo ng ano, gusto nyo ng marelaxing, ganda ng view, sarap sa mata. Alright. Tayo, baba tayo. Oh. Ito, hindi pa, nag-iipon pa yata ng Kahit umulan pala ng ano, no? Parang wala na, hindi nabasa yung ano dito. Hindi nabasa yung daanan, hindi nagkaroon ng putik. Kahit umulan. Kasi parang may graba siya eh, no? May halong graba. Kaya pababa na tayo. Ganun, medyo matarik talaga to pag ganito. Pero kayang-kaya. Dapat nakapermera lang kayo. Wala, nandun pa rin yung ano?
Ano?
Yung ano?
Hey.
Ah, di, baka nakatali dyan, no?
Oo nga. Daddy, gamitin ko na. Daddy.
Bilis ko.